Guys, good morning. Magandang umaga sa lahat at magandang tanghali, magandang gabi kung saan man kayong sulok sa mundo.
नहीं है यार।
So for today's vlog mga guys ay kailangan kong ipakita sa inyo yung mga uh, gagawin ko ngayong araw, no. So kahapon ay day off natin at saka yung mga dapas na mga araw ay hindi tayo nakapag-upload kasi nga medyo busy tayo at marami tayong ginawa, ano, sa hotel kasi may wedding tayo.
खत्म हो
So sa araw nito ay ipapakita ko sa inyo, ha?
हो पारे मैंने के
Uh, ipapakita ko sa inyo yung gagawin ko at uh, ngayon pala no, may nagdala dito ng ano, ng T V. Kumbaga parang screen namin pag may wedding. So ayan, makikita nyo sa loob. Yan, dinala. So ito po yung T V na kung makikita nyo monitor. So ayan siya, oh. Yung T V uh, dinala dito, no. So yan ang kailangan na mga mag-order na customer. At saka dito rin may dinala din dito. Dito yun. This one here, pare.
Okay. कौन है dito?
Kasamahan namin sa trabaho, no. So pusya sila at ako naman sa flower shop. So yun ang mga trabaho nila, no, yung maghahakot ng mga gamit. Kasi nga sabi ko nung nakarang araw may wedding kami at hindi ako nakapag-vlog ng mga ilang araw, no. Kaya pasensya na kayo guys. Ito, habang nagsasalita ako, nagbubuhat din ako. Ah, here.
Aywa.
Okay. This one first.
Soya soya
Ah.
सब
So ayan ang mga kasama ko, yung mga Nepal at saka mga ano yan.
आधा touch मुश्किल आए।
Sa mga kusya, yung mga gumagawa ng mga lamisa. Ayan. So nagtutulong-tulong din kami dito kahit papano. Kasi kahit ako florista ako, nagtutulong naman ako sa kanila kahit papano.
तो कैसा आएगा ये?
So yan. So dyan lang, no? Yeah, this one here, pare.
ये इसको घुमा
This one there. So, hindi nila alam yung gagawin, no? Kaya tinuruan ko lang sila kung paano. Kasi ako kasi nag, ano niyan, gumawa. Ako gumawa ng design. Ako rin yung gumawa ng mga table na kung anong dapat i-arrange. So, para nila, tinuturo ko lang sa kanila kung saan ko ipalalagay sa kanila.
इधर कैसा आएगा? कुर्सी सबर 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 नहीं वाह
So, mga mababait naman yan, yung mga Nepal at mga kaibigan ko. Oh, ha? Good, ha? Good smell, ha? <laughs>
लगा अंदर और किधर पैर बचेंगे ना, पैर बचना चाहिए तेरा।
Aywa. Ang kalas. Ana mapita, ana tartib mapin.
okay अंदर तरतीब है शुक्रान।
Aywa, aywa. Kahit pa paano nag natuto na din ako ditong mag-Arabic.
ओ फायदा नहीं यार।
<laughs> Yan, mga perfume yan. Kasi ano, libre. Nagpapaba, nagpapabango pa sila, no? So alis na sila mga kaibigan. At uh, babalik na tayo sa trabaho namin. Okay, okay. No problem. So alis na sila, no? Tayo ay magsisimula na ulit sa trabaho natin at uh, yun nga mga guys. So yan yung lamisa na ginawa namin nung nakaraang araw doon sa hotel. So titingnan ko doon sa group namin kung may video doon na yung ginawa ko sa hotel. So i-upload natin sa YouTube natin, no? Either sa short video or sa uh, mismo sa YouTube uh, mga content natin doon, sa long video natin, no? So ito yung mga misa na ginamit, no? So hinatid na nila, no? So yung mga Nepal. So mga mababait din yan, kahit mga Nepal hindi natin kalahi, mababait yan, basta mabait ka rin din sa kanila. So guys, balik tayo dito sa gagawin ko. So ito yung gagawin ko, no? So meron ako ditong uh, artificial flowers at saka meron ako ditong uh, base, no? So itong base nito ay base ng customer, no, pagdating ko dito, kasi yung duty natin ay start na ganitong oras, eleven. So pagdating ko, sabi ng secretary, gagawin ko daw ito, itartip ko daw ito at kukunin ng customer as soon as, as soon as possible. So kailangan natin magawa ito. So hindi pa tayo nakapaglinis ng shop natin. So all you have to do is we will do it for this one first before I make it clean in the shop. O English yun ah. <laughs> So yun guys, no? So uh, abangan nyo mamaya, no? At uh, gagawin ko na ito yung order ko. So artificial po ito, no? Mayroon ditong hydrangea, uh, carnation, at saka tawag dito ay uh, million flowers, pero ang tawag dito sa atin na itong uh, gypsophila, no? So ito at saka protea. So artificial po ito lahat. So mamaya guys, no, ay papakita ko sa inyo ko pagkatapos nito. So cut muna tayo.